By carrots?
Pagkatapos, oh.
Ah, dali.
Ikaw, baby, gusto mo?
Ayan oh, ginagayat yan. Oh, sarap. May rabbit kami dito. Oh, yun din, malaking rabbit.
Tabi na kayo, maubusan tayo ng ulam.
Small, medium rabbit. Small rabbit. Sarap.
Maubusan tayo pang ulam pag pinapak natin to.
Vegetarian ba kayo?
Hmm.
Ha?
Opo.
Oh. Small ay big rabbit. Medium rabbit. Saka small rabbit. Masarap? Hindi masarap?
Sarap yan.
Masarap. Ayun pa oh.
Tama na. Maubusan tayo pang ulam.
Oh, mga hindi pa yan luto. Kinakagat na. Oh. Di ba medium rabbit? Medium rabbit.
Tara, wala na.
Ikaw, Lolo Rabbit, gusto mo ba ng ano? Carrots?
Ayoko.
Oh, Lolo Rabbit. Oh, Lolo Rabbit.
Maliit na oh.
Carrots. Dali. <laughs> Oh, yeah, si ano, si medium rabbit. Oh.
Maliit na oh. Wala nang balahibo oh. Oh.
Oh, si small rabbit, oh. Wala nang uulamin. Ayun. Wala na, oh, bawas na. Oh.
Oh, tingnan mo oh. Hawakan mo, wala na oh.
Oo, oo.
Oh.